Umorder ako ng mga damit. Ayun guys. Sobrang nahirapan ako, Diyos ko po. Ganito pala kahirap guys. First time ko kasi nag-order ng mga damit na ganito. Oh my God. Ayan. Diyos ko Lord. Hindi ko na. Ay, nahirapan ako sa kalisod guys. Oh, ginoo ko. Napasexy pa more. Yung gusto pa magpasexy mga ka-idol kasi siyempre, di ba? Tapos may na-order ako dito, dalawang, ano, dalawang piraso akong na-order dito na pareho ang kulay mga idol. Pakita ko sa inyo. Wait lang, dyan lang kayo ha. Pareho yung design niya. Tapos pareho din yung kulay niya. So, naging dalawa ng mga ka-idol. Ito. Ayan. Ayan. Ayan na siya. Diba? Dalawa yung na-order ko guys. Dalawa yung napindot ko pala. Sobrang nagmamadali. Ayan. Pareho sila. Sobrang dali-dali ko. Pero parang malaki yung isa. Same lang ba? Anong size ba yung isa? Size small. Saka, same lang pala ng, ano, ayan. Dalawang brown. Mm. Ang sexy nito sa likod. So, ang gagawin natin dito, pamimigay natin to pag nakauwi tayo ng Pilipinas. Tignan niyo naman yung mga in-order ko mga ka-idol. Diba? Diyos ko. Ang hirap! Oh, Maria Joseph, tapos may na-order ako dito maliit. Masyado. Hindi ko susuotin. Iwan ko kung itry ko ba. May na-order ako napakaliit guys. Akala ko malaki. Ganito siya. Ganyan siya. Tapos, ganito yung stripe yung likod niya. Sexy lang masyado yung likod niya kasi. Ayan. Ayan. Oh, ito din yung sinuot ko. Yan, kasi gusto ko kasi na mag-TikTok tayo. May ano, so may masasabi dyan na foam lang yung puwit ko. Hindi po foam yan. Totoo yan ha. Ayan, totoo yan. May malablig-lablig. <laughs> Hindi po foam yan ha. Puwit ko po yan. Talagang puwit yan. Ayan, puwit po yan. Oh. Hindi po foam yan. Paano ba ito suotin kasi? Nagsukat-sukat kasi ako mga idol. Eh. Ay, ang ganda. Ay, ang ganda. Siya. Ang cute niya guys. Maging cute tayo lalo nito pag